At sadly, noong November 5, 3 a.m. ng madaling araw ay nasunog po itong bahagi ng Tagum Historical and Cultural Center.
Good morning! So great day. Sisimulan natin ang araw na to. Maayong buntag sa tanan, mga amigo, mga amiga. So nilalagyan ko yung ng ganitong kape. Klasiko. So mas masarap kasi pag mayroong kape. Bread, pangpari sa Energen na may kape. Sarap. So good morning. Maayong buntag dira kaninyo mga amigo, mga amiga. So usahay, ito na po yung aking breakfast. Itong pandesal, saka itong energy na nilagyan ko ng kape. Sinusubsob ko sa kape o energy itong pandesal, tapos kakainin. So kayo, ganito din ba kayo kumain ng pandesal tsaka kape? Di ba? Pag umaga, masarap talaga ito. Minsan nabubusog na talaga ako nito. Sa araw na to, hindi ko alam kung anong gagawin ko. But first, siguro magwa-washing muna ako ng aking motor. Kape tayo mga amigo, mga amiga. Aw, ayaw ay pagkasablig ha. Ayaw pagsablig. Ay, duha-duha man ka kuan. Uy, taro nga pagwasing. Papa, mabasa ng spark plug na kalaki nimo. <laughs> Hindi ka ba?
Like.
Sa? Pilapil ka dira washing-washing ba? Okay?
Never.
Abang papa. <laughs> Sige, ana, nasayang naman tubig. Yay! Say bye-bye. Bye-bye.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat dyan mga amigo mga amiga. So today's vlog ay pupuntahan po natin yung sa harapan po ng Tagum Historical and Cultural Center dahil nabalitaan ko na nasunog po yung sa harapan mismo. Titingnan natin kung ano ba ang naging damage nito dahil alam po ng karamihan na isa po ito sa atraksyon dito sa sentrong bahagi ng Tagum City. Kapag ikaw ay napapadaan ay talagang mapapalingon ka, lalong-lalo na kapag gabi kasi umiilaw po ito. So tara, sama ka, tingnan natin kung ano ba ang naging damage nito, gaano ba kalaki ang nasunog sa harapan mismo ng Tagum Historical and Cultural Center. Isang mapagpalang araw sa inyo dyan mga amigo mga amiga. So ito po ang kuha ko nung hindi pa nasunog yung sa gilid ng historical, no. So dito po yan sa harap po ng Tagum Historical and Cultural Center dito sa Tagum City. At sadly noong November 5, 3 AM ng madaling araw ay nasunog po itong bahagi ng sa harapan po ng Tagum Historical and Cultural Center na kung saan ay naapula agad yung sunog at hindi siya masyadong lumaki yung sunog. Yan po ang nangyari. So ayan po yung damage, no, ng sunog na nangyari sa harapan po ng Tagum Historical and Cultural Center. So sayang lang kasi isa na po yan sa attraction, lalong-lalo na kapag gabi. At hopefully maayos siya bago magpasko kasi marami po talaga ang dumarayo dyan, lalong-lalo na kapag Pasko, para lang makita yung nakahigang umiilaw na musical symbol sa harapan po ng Tagum Historical and Cultural Center.
Pula sir.
Ali, unlimited. 80 lang.
So ayan, maayong buntag dira kanyo mga amigo, mga amiga. So today, dito na ako sa bahay. So yung motor ko ay iniwan ko po doon sa Mako at sinuwap ko muna dito sa motor ng aking bayaw. So yan, yung Mio Sporty na dati kong vinlog o ni-review. So panoorin nyo lang sa aking video sa YouTube channel. Makikita nyo po yung full review nito saka impression about dito sa scooter na ito. Ang gagawin natin dito ngayon is mag-washing tayo. So kailangan nating linisan para at least malinis tingnan itong motor na ito. So yan. So let's go.